Babala sa lahat ng seniors sa Pilipinas. Alam nyo ba na may mga bagong pagbabago sa S S S payments na pwede talagang makaapekto sa inyong buwanang pensyon? Oo, tama ang narinig nyo. Maraming senior citizens ang hindi aware sa mga bagong patakaran at posibleng mawalan o maantala ang kanilang pensyon kung hindi mag-iingat. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang lahat ng dapat nyong malaman, mula sa mga bagong updates sa S S S hanggang sa mga simpleng hakbang para protektahan ang inyong pensyon at maiwasang maapektuhan ng krisis. At bago tayo magsimula, mag-subscribe muna kayo sa channel na ito. Dito lang sa channel na ito, makikita nyo ang eksklusibong updates tungkol sa pensions, S S S payments, at financial tips na talagang para sa atin lang, ang mga senior citizens ng Pilipinas. I-click ang subscribe button at ang bell icon para lagi kayong updated at hindi nyo mamimiss ang mga mahahalagang impormasyon na makakatulong sa inyong kinabukasan. Alam nyo ba na may mga sitwasyon kung saan maaaring mawala ang inyong pensyon? Oo, tama ang narinig nyo. Maraming senior citizens ang hindi alam ang mga kondisyon na ito at pwede itong magdulot ng malaking epekto sa inyong buwanang kita. Sa video na ito, pag-uusapan natin ng detalyado ang mga dahilan kung bakit pwede kayong mawala ng pensyon, kung paano ito maiiwasan, at kung ano ang dapat gawin upang protektahan ang inyong pinaghirapang benepisyo. Pero bago tayo magsimula, siguraduhin mag-subscribe sa channel na ito. Dito lang sa channel na ito, tatalakayin natin ang lahat ng updates tungkol sa pensions, Z U S, S S S payments, mga bagong batas para sa seniors, at mga financial tips na eksklusibo para sa ating mga seniors dito sa Pilipinas. I-click ang subscribe button at ang bell icon para lagi kayong updated at hindi mamimiss ang mahahalagang impormasyon na makakatulong sa inyong araw-araw. Ngayon, simulan natin sa pinakapangunahing dahilan kung bakit maaring mawalan ng pensyon. Ang hindi pagtupad sa mga requirements ng ahensya o institusyon na nagbibigay ng pensyon. Halimbawa, para sa mga nakatanggap ng S S S o G S I S pensyon sa Pilipinas, may mga kondisyon kung saan maaaring masuspend o ma-stop ang pensyon. Isa sa mga ito ay ang hindi pag-update ng personal na impormasyon. Kung nagbago ang inyong address, bank account, o kahit marital status, at hindi ito na-update sa ahensya, pwede itong magdulot ng pagkaantala o pagkawala ng inyong monthly pension. Kaya napakahalaga na laging updated ang inyong records. Isa pang dahilan ay ang hindi regular na pagsusumite ng requirements o dokumento. Maraming seniors ang nakakaligtaan na magsumite ng life certificate o certificate of existence na kailangan kada taon para mapatunayan na buhay pa at karapat-dapat sa pensyon.
Kung hindi ito maisumite, automatiko itong nagre-resulta sa pagka-hold ng inyong pensyon. Kaya ang payo namin, huwag hintayin ang huling araw ng submission. Gumawa ng routine para lagi kayong handa sa mga ganitong requirements. Bukod dito, may mga pagkakataon din na ang pagkakaroon ng criminal conviction o fraud ay nagiging dahilan para mawalan ng pensyon. Oo, kahit na senior citizen ka na, kung may matibay na ebidensya na nagkaroon ng maling claim o fraudulent activity sa inyong pension account, pwede itong kanselahin. Kaya maging tapat at siguraduhing tama ang lahat ng inyong aplikasyon at claims. Isa pa sa madalas na hindi alam ng maraming seniors ay ang paglabag sa mga batas o regulasyon ng pension system. Halimbawa, may mga pensions na nakadepende sa pagtatrabaho o sa hindi paglabas sa bansa. Sa ilang kaso, kung patuloy kayong nagtatrabaho at lumalampas sa income limits na itinakda para sa pensyon, maaaring maapektuhan ang inyong monthly benefit. Ganito rin kapag nagpunta kayo sa ibang bansa nang hindi nag-report sa ahensya. Pwede itong makaapekto sa inyong pension rights. Ngunit huwag kayong panghinaan ng loob. Maraming paraan para maiwasan ang pagkawala ng pensyon. Una, siguraduhin laging updated ang inyong personal at contact information. Pangalawa, alamin ang mga deadlines para sa mga requirements at siguraduhin nakapasa kayo sa oras. Pangatlo, huwag mag-atubiling humingi ng tulong sa inyong barangay, local government unit, o sa mismong S S S G S I S offices para sa mga clarifications. Madalas, simple lamang ang solusyon sa mga pagkaantala ng pensyon basta alam natin ang tamang proseso. Bukod sa mga kondisyon na maaaring magdulot ng pagkawala ng pensyon, mahalaga rin na alamin ang mga karapatan natin bilang senior citizens. Sa Pilipinas, may mga batas na nagbibigay proteksyon sa seniors, kabilang dito ang twenty percent discount sa mga gamot at iba pang essential services, pati na rin ang mga benepisyo sa healthcare. Sa pamamagitan ng tamang impormasyon, mas mapoprotektahan natin ang ating pensyon at matitiyak na hindi tayo mapagsasamantalahan. Bilang dagdag, isa rin sa pinakamahalagang aral para sa lahat ng seniors ay ang kahalagahan ng financial literacy at proactive planning. Huwag umasa lamang sa pensyon. Planuhin ang inyong finances, i-budget ng maayos ang inyong monthly income, at mag-ipon para sa mga emergency. Kahit maliit na hakbang, malaking tulong ito para hindi mawalan ng security ang ating kinabukasan. Kaya ngayong alam na natin ang mga pangunahing kondisyon kung bakit pwede mawalan ng pensyon at kung paano ito maiiwasan, tandaan natin, maging maagap, laging updated sa requirements, at huwag mahihiya na humingi ng tulong.
Ang pensyon natin ay resulta ng matagal na panahon ng pagtatrabaho, kaya karapatan natin itong mapanatili. Kung gusto nyo ng mas marami pang tips at updates tungkol sa pensions, benefits, at senior citizen rights, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. Lagi naming sinisigurado na makakakuha kayo ng eksklusibong impormasyon na makakatulong sa inyong pang-araw-araw na buhay. I-click ang subscribe button at ang bell icon para hindi nyo mamimiss ang mga videos na makakatulong sa inyong financial security at kabutihan. Tandaan, ang kaalaman ang unang hakbang para maprotektahan ang inyong pinaghirapang pensyon. Manatiling maalam, manatiling alerto, at siguradong ang inyong kinabukasan ay mas ligtas at mas secure.